Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-aaway-away na nga po ang mga players ng Minnesota Timberwolves matapos silang malaglag sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade sa pagitan ng Minnesota Timberwolves at Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, bukas sa loob ni Anthony Edwards na natanggap ang pagkatalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 5 laban sa Dallas Mavericks, ay hindi pa rin nga po niya mapigilan ang kanyang sarili na pagalitan ng kanyang mga teammates dahil sa palpak na pinagagagawa ng mga ito. Sa isang kumalat nga po na audio sa social media, ay napag-alaman nga po dito na pinagsabihan niya ang kanyang mga teammates, lalong lalo na si Kyle Anderson, na ipasa nga po sa kanya parati ang bola para mas madali silang makapagtala ng puntos. Parati rin naman nga daw po nilang pinag-uusapan ang pagpasa ng bola, ngunit hindi rin naman nga po nila ito ginagawa sa aktwal na laban. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Sa sobrang pagkainis nga po ni Anthony Edwards sa pagkakatambak nga po nila sa Game 5, ay pinipwersa na nga po niya ang kanyang mga kakampi na ipasa nga po sa kanya ang bola. Gayong alam rin naman nga daw po niya na mas magaling siya sa mga manlalaro ng Dallas Mavericks. Subalit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga po niya napanindigan ang kanyang mga pinagsasabi sa kanilang laro matapos silang matalo. Kaya dahil nga po mga katrops sa nangyaring ito sa Minnesota Timberwolves, ay mukhang malaki nga po ang magiging epekto nito sa kanilang magagawing pagbabago sa kanilang lineup ngayong offseason. At gayong nabanggit na nga po natin ngayon ang Minnesota Timberwolves, ay dediretso na nga po tayo sa lumabas na trade sa pagitan nga po nilang dalawa ng Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga katrops na matalo ang Minnesota Timberwolves sa Western Conference Finals at malaglag sa playoffs dahil sa napakalamyang performance ni Karl Anthony Towns, ay marami na nga po ang nagsasabi na kailangan na nga daw po itong i-trade ng kanilang team ngayong offseason kung gusto man nga po nila makapagpalakas ng kanilang lineup. Medyo gipit na rin naman nga po sila sa kanilang cap space sa pagkakaroon nga po nila dito ng mga manlalaro na merong napakalalaking kontrata. At kasabay nga po mga katrops ng paglabas ng ganyang klaseng balita, ay may ilang mga fans na nga po nagsuggest na kunin nga daw po ng Lakers si Karl Anthony Towns para magkaroon sila dito ng bagong katandem ni Anthony Davis sa ilalim ng basket o sa kanilang frontcourt. Ngunit ayon nga po sa lumabas na balita ng isang NBA insider, hindi rin naman nga daw po basta-bastang makukuha ng Lakers si Karl Anthony Towns. Gayong para nga po makuha ito ay kailangan nga po nila ditong i-offer si Anthony Davis na siyang nag-iisang trade asset lamang na tatanggapin ng Minnesota Timberwolves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.